Good morning, peeps! Eto na naman tayo for the day. Juana Daily Life. So, maglilinis na naman, as usual. Liligpitin ko yung mga hugasan. Doon ko na sa labas huhugasan kasi ayoko na mas maano kasi dito sa loob maghugas eh. Nag-ano mga tubig, marami akong asikasuhin. So, sa labas ako maghuhugas ng plato. Para mapunasan ko na agad itong kusina. Ayan, punas tayo. Ilabas ko na lang yung mga yan. Ayoko na maghugas dito sa loob at marami pa nga akong aayusin. Balik yan. Dating gawi, ibalik ang mga plasticware sa cabinet. Actually, hindi pa ako nakakapagluto dito sa loob ng kusina ko kasi may gusto akong bilhin na tangke ng gas na hindi, ano bang brand yun? Anyways, saka ko balikan yun. Sa labas pa ako nagluluto ng aming pagkain. So, mas gusto ko maghugas sa labas dahil mas maliwanag at mahangin doon. So, maglilinis na lang ako dito sa loob ng bahay. Ayan. Kailangan laging malinis. Baka magreklamo ang mga amo ko pag laging marumi. Alis-walis. Okay. Ano pa ba? May gusto akong kwento na chika. May gusto akong chika. Noon, chika ko ba? Huwag na lang. Baka may maro na namang mag-butt hurt. Anyways, ibang kwento na lang. Nung estudyante ako, naalala ko, kasi trending ngayon yung ano eh, yung batang, yung estudyante pinag-floor wax, tapos nahimatay yata. Ganon, di ba? So, may kwento ako noon nung estudyante rin ako, elementary days. Noon, elementary days, siyempre, ang buhay, hindi ganun ka ginhawa. So, pumapasok kami ng walang kain, walang baon. Tapos, pag nagalit ang tatay, hindi ka pa kakainin. Kasi tamad sa bahay, walang kumikilo. Siyempre, bata. So, hindi pa natin alam talaga yung totoong responsibilidad natin na ganun. Responsibilidad nga ba? Kasi, siyempre, nung ganung panahon, talagang may responsibilidad ka na sa bahay. So, dahil pag tamad ka, wala kang kakainin. So, ito na nga. Pumasok ako ng walang kain. As in, kahapon pa. Tapos kinabukasan, pasok ako. Di pumasok na ako. Nagpa-flag ceremony na. Pila sa flag ceremony. Nakakaramdam ako ng malamig. Malamig yung katawan ko. Tapos nagpapawisan ako ng malamig. Tapos maya-maya, wala na akong makita.
Nagdilim yung paningin ko pero pinipilit kong tumayo nang hindi ako mapahiya doon sa, at hindi ako gumawa ng eksena doon sa pila. So pinilit ko, natapos ko naman. Bumalik na kami sa building namin, sa classroom namin. Hilong-hilo ako. Hinang-hina ako. So, syempre gutom, bata, gutom na gutom. Pagdating doon sa classroom, mag-uumpisa na ang klase, nandun na si teacher. Ako, nakapungko, ay yung imbis na nakikinig, naririnig ko naman, kaso yung ulo ko, sinandal ko muna sa desk ko na parang yung natutulog doon. Pero naririnig ko naman si teacher, kaso hinang-hina talaga ako, hindi ko kaya. So parang ginawa ko, inano ko yung ulo ko muna. Napagalitan ako ng teacher kasi bakit daw ako natutulog? Tapos naghahanap ng assignment. May assignment naman ako, pero hindi ko napakita kasi nga hinang-hina ako. So na-judge agad ako na tamad akong makinig, hindi ako nagbibigay ng attention sa klase, which is hindi alam ni teacher na gutom ako, nanghihina ako, wala akong lakas. Yun ang nangyari. Pagkatapos napagalitan ako. Siyempre napahiya ako sa klase kasi napagalitan nga ako. Nag-breakdown ngayon ako, yung iyak ako ng iyak nang walang tigil. Alam mo yung iyak ka ng iyak na hindi mo mapigilan yung sarili mong tumigil sa pag-iyak. Tapos ang hirap huminga, ang hirap habulin yung hininga mo kasi iyak ka ng iyak. Hinahabol ko yung hininga ko, yung feeling ko para akong hinihika, pero hindi naman, wala man akong hika. Yung hinahabol ko talaga hininga ko dahil sa kaiiyak. Na gusto ko naman pigilan, hindi ko mapigilan. Nataranta rin yung teacher na nagkakaganon ako, nilabas ako ng classroom, doon ako pinahanginan. Pero hindi pa rin ako tumitigil sa pag-iyak na, yung iyak na hindi na iyak eh, gusto ko nang habulin yung hininga ko dahil hindi na ako makahinga, na hindi nila alam na gano'n na yung nangyayari sa akin. Tapos ang siste pa nung natapos yun, pinatawag pa magulang ko. Pinatawag ang nanay ko. Kesyo daw, hindi ako nakikinig sa klase, gano'n, ganyan. Kwento na pumunta ang nanay ko, napagalitan pa ako pag-uwi sa bahay. Na hindi ko rin naman dahil bata, ayoko na magsalita kung ano problema ko. Kikimkimin ko na lang, akin na lang yun, walang nakakaalam kung ano talaga totoong nangyari. Dahil wala namang nag-interest tanungin ako kung ano ang totoong nangyayari sa akin.
Kaya importante talaga yung kinakausap mo ng masinsinan ang bata bago mo husgahan. Kausapin mo. Kung ayaw magsalita, sa ngayon, huwag mo kausapin. Tapos sa susunod, tanungin mo uli ano yun. Pilitin mong tanungin kung ano ang problema. Kung ayaw naman talaga sabihin, huwag mo nang pagalitan ng husto. Kasi hindi natin alam ang pinagdadaanan ng bata. Yun lang naman yung na-experience ko nung elementary ako. Kaya talagang, kasi ang buhay noon hindi naman talaga ganun ka ginhawa ang pamumuhay namin noon. Kaya ako ay nagsikap mag-aral, ako ay nangamuhan din, nangatulong para makapag-aral. Ayun, hanggang makagraduate at makapagtrabaho at magkaroon ng pamilya. So, yun lang ang aking share for this day. So, eto na. Okay, that's it. That's my kwento for the day. O, ngayon, magluluto na ako ng hapunan. Inabot na ako ng hapunan, di ba? Tapos maglinis, luto na ng hapunan. Ang lulutuin ko ay spare ribs na binabad ko lang sa kalamansi at patis na may dayap. Yun lang. Tapos, ipiprito ko lang yun. Nilagyan ko rin siya ng bawang para mas maamoy, maaroma. Yan, ipiprito ko na yan. Spare ribs yan na pinakat ko lang ng square. Nasarap pa naman sila, in fairness. Masarap daw. So, gagamitin ko na lagi yung dayap. First time kong gamitin yung dayap. Na parang ano siya, para siyang kalamansing malaki. So, lagi akong bibili na nun. Kasi yun daw yung ginagamit ng mga Indian, mga Bombay. Ginagamit nilang kalamansi yun, yung dayap. Instead of kalamansi, dayap ang ginagamit. Ang sarap nga naman. Masarap yung pagkaasim niya. Sarap siya pang marinate. Ginagamit sa pagmamarinate. Ayan na. Diba? I-dry ko pa siya hanggang lumambot. Hiwa-hiwain ko pa yan kasi medyo makapal pala. So, medyo ninipisan ko. Hihiwain ko yan para maluto yung loob. Okay? Just for now, yan muna tayo. At kami ay kakain na. Bye! Bye-bye!